Patay ang anim katao, mga kabombo, dyan sa bahagi po ng lungsod ng Maynila matapos na masunog ang apat na palapag na gusali sa Blumentritt Street at dyan sa Sampaloc sa lungsod ng Maynila. Ayon sa Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog pasado alas 2 kaninang madaling araw at ang tatlong biktima ay nasa ikalawang palapag ng naturang gusali habang ang tatlo naman ay nasa ground floor umano ng kanilang tinutuluyan. Nahirapan ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection na makapasok sa naturang lugar dahil sa masikip daw ang daan at lalo na yung area ng Laon-Laan at Blumentritt, pati na yung iba pang lugar dyan sa paligid, dyan sa Sampaloc, Manila. Umabot sa mahigit 3 oras bago tuluyang naideklara na fire out ang naturang insidente. Nadamay din sa naturang pangyayari ang ilang kabahayan na katabi lamang ng nasabing nasunog na gusali. Inaalam pa ng mga otoridad ang tunay na sanhi ng nasabing sunog sa naturang lugar. Pero may mga inisyal ng impormasyon mula sa pagtatanong ng Bombo Radyo na sinasabing dahil doon sa nagkaroong problema na Christmas light at ganun din yung electrical facilities na nandun sa pinanggalingan ng naturang sunog.